Anak! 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 Anak!
Tay?
Anak! Baka hindi ka makagraduate. Siningitan ako nung principal ninyo sa parking.
Tay, ikaw na nga yung siningitan. Bakit hindi pa ako makakagraduate?
Sinagasaan ko eh.
Anak! Anak, uwi muna ako ha, kasi kukunin ko lang yung camera. Naiwan ko sa bahay.
Nay, nay, wag na. Okay lang sa akin, wala akong picture ng graduation ko. No, ano ka ba?
Eh, sa akin, di okay. Sayang naman yung pagpapaparlor ko. <laughs> Kailangan may souvenir. Sige.
Ay!
Ay! Si Winnie, hinimatay! Baka buntis!
Oh my God, that's not amazing! Naku, siguradong magugulat yung lalaking may kagagawan niyan, ha? Pag nalaman niya. Ay!
Oy, oy, oy! Ano nangyari, ha?
Ah, sir, si Winnie ho, hinimatay. Buntis yata.
Buntis!
Oo.
Ha?
Ay!
Nanay, may aminin ako sa inyo.
Ano yun?
Eh, hindi po talaga ako gagraduate.
Ganun ba, anak? Eh, may aaminin na rin ako sa'yo. Hindi kita tunay na anak.
Anak, totoo palang gagraduate ka. Halika na, umuwi na tayo. Tara na.
Ha? Bakit po?
Eh, matatalo ko sa nanay mo na 5,000 eh. Nagpustahan kami na hindi ka totoong gagraduate. Halika na.
Ay, uy, ay, wala, ay, nangyari?
Oh. Bakit siya inimatay?
Dumating yung nanay niya eh.
Eh, ano naman kung parang big deal yung pagdating ng nanay niya?
Hindi, 10 taon ng patay yun. Ayun, oh.
Ngayong gabi, binabati natin ang magaganda at mga gwapong graduates.
Halika nga dito, anak. Magaganda at gwapo daw. Bakit di mo sinabi na hindi ka pala gagraduate?
Ay, teka. Huwag ka na umakyat. Hindi ka gagraduate.
Ha? Bakit ganun, sir? Akala ko ba paborito niyo ako?
Ikaw nga ang favorite ko. Kaya magkasama pa rin tayo next year. Amazing!
Anak, pwede bang umuwi na tayo? Ang tagal mag-umpisa ng graduation mo eh.
Nay naman! Nay, wag naman! May taning na buhay ko. Ito yung huling mahalagang bagay na gagawin ko. Grabe.
Eh, lagi mo na lang dinadahilan yan eh. Sapat ba yan?
Wait, I'm sorry, but you are not going to graduate.
Bakit po?
Kakatawag sa akin ng police, wanted ka daw. Totoo ba?
Opo. Isa nga akong hard killer eh. Marami na po akong napatay. Pero wala sa itsura ko, di ba? Pero pag just in case makapatay ako ulit, eh, sorry na lang.
Ah, parang tatawagan ata yung name mo.
Bertuccio Bernard.
Congratulations, iho. Go!